Sa bawat hakbang na aking tinatahak, sa bawat landas na aking nilalakbay, naroon ang iyong gabay, Tatay. Ang iyong mga payo, sa puso'y nakaukit at tataglay. Ikaw ang haligi ng ating tahanan. Sa init at lamig, ikaw ang sandigan. Sa hirap at ginhawa, laging nariyan. Ang iyong bisig, nagbibigay lakas at kapanatagan. Mga alaala ng ating mga kwentuhan, mga turo mo'y hindi malilimutan. Sa bawat hamon ng buhay, aking baon. Ang iyong mga pangaral, aking inspirasyon. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, iyong pawis at pagod walang iniinda. Para sa aming kinabukasan, iyong sinisikap. Sa bawat hakbang, ikaw ang aming sandata. Tatay, ikaw ang aming liwanag sa dilim, ang aming gabay sa bawat pagsubok at lilim, ang iyong pagmamahal walang kapantay. Salamat sa lahat, mahal naming tatay. Sa bawat tagumpay, ikaw ang kasama. Sa bawat pag-asa, ikaw ang inspirasyon. Ikaw ang aming buhay, ang aming lakas. Mahal na mahal ka namin, aming tatay. Mwah!